What's up, madlang people? Siguro po meron sa inyong mga nagtataka o inaakalang na-hack.
Nagsalita na si Vice Ganda tungkol sa isyong kinasasangkutan ngayon nila Maris Racal at Anthony Jennings. Maging si Vice Ganda nga ay hindi na napigilan ng kanyang sarili na magsalita na tungkol sa issue. Ito ay matapos isiwalat ng non-showbiz ex-girlfriend ni Anthony Jennings ang di umano'y allegedly pang-aagaw at pang-aahas raw ni Maris Racal sa jowa niyang si Anthony Jennings. Sa pinakawalang revelasyon ni Jam Villanueva kagabi, inilantad nito sa publiko ang di umano'y masiselan at malalaswang private chat conversation ng kanyang ex-boyfriend na si Anthony Jennings at si Maris Racal. Isiniwalat ni Jam Villanueva ang pakikipaglandian raw di umano ni Maris Racal sa kanyang boyfriend na si Anthony Jennings, gayong alam daw ni Maris na may girlfriend na si Anthony. Makikita sa screenshots na inilantad ni Jam Villanueva ang ilang mga masiselang chat conversation ng kanyang boyfriend na si Anthony Jennings at Maris Racal. Ito raw ay pruweba ni Jam Villanueva kung papaano raw siya pinagtaksilan at niloko nila Anthony Jennings at Maris Racal. Mababasa nga ang ilan sa mga masiselang parte ng kanilang chat conversation. Kaugnay nito, nagsalita na si Vice Ganda tungkol sa isyong mainit na mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media, particular na sa Twitter kung saan trending na ngayon sina Maris, Anthony Jennings at maging ang ex ni Maris na si Rico Blanco ay nadamay na rin sa issue dahil niloko din daw ito di umano ni Maris Racal. Sa episode ng It's Showtime ngayong hapon, nagpasaring si Vice Ganda sa mga netizens na tutok na tutok raw ngayon sa Twitter dahil nakaabang sa issue nila Maris at Anthony. Say ni Vice Ganda, magplano na raw kayo para sa Pasko. Hindi yung basa raw kayo ng basa ng mga kaganapan sa Twitter.
Manonood kami.
Magplano na kayo para sa Pasko, hindi yung basa kayo ng basa ng mga ganap sa Twitter.
Uy, bakit?
Oh my God,
Ano?
Dagdag pa nga ni Vice Ganda, magplano na raw kayo para sa nalalapit na Pasko, hindi yung abang na abang at nagpupuyat raw kayo sa kakatutok sa kaganapan sa Twitter sa issue nila Maris at Anthony Jennings.
Magplano kayo sa Pasko, hindi yung hindi kayo tumatayo, lagi abang na abang, mga puyat na puyat. Kilos-kilos tayo, oh.
Sumingit naman si Kim Chiu at tinanong si Vice Ganda kung ano raw ba ang inabangan ng mga tao sa Twitter. Say naman ni Vice Ganda.
Ano ba meron sa Twitter?
Puyat. Eh, di, syempre, inabangan natin yung mga nangyayari kahapon sa dahil siyempre, ang anak ko ay si
Bakit ano ba?
Sa South Korea.
Ryan Bang.
Samantala, posibleng mahaharap raw ngayon sa kaso ng violation of Data Privacy Act ang ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva. Ito ay dahil sa paglalantad nito ng mga masiselang private conversation nila Anthony at Maris Racal. Kaugnay ng pasabog na pinakawalan ni Jam Villanueva, tikom ang bibig nila Anthony at Maris Racal tungkol dito. Naka-turn off na rin ang mga comment sections ng kanilang Instagram accounts.